Bili lang kami ng kambing, ng baka.
Oh.
Sawang-sawa na kasi kami sa salmon.
<laughs> Oh guys, alam nyo dito sa Hong Kong, yan ang sulit. Kasi bukod sa aakitin yung mga bundok, makakapunta na kayo rekta sa langit.
Last time ka sa langit.
<laughs> Kita nyo guys, oh. Kasi pag nagpunta, ihinto kayo sa Buddha, di ba? Doon ka kukuha ng lakas ng loob eh.
<laughs> Pinaghahandaan niya talaga.
<laughs> Ayan, David! Ayun na! <laughs>
Wala, mabagal naman. Hindi naman ramdam.
Ala, ala. Mas, pare, para sa, pa, paano kaya yung mamaya pa doon? Yun yung mas matindi yung pabalik.
Kaya Kakalula.
<laughs>
Later.
So, hi guys! We're here! <laughs>
Sa heaven na kami.
Nandito na kami sa unang pagsubok ng langit. So guys, welcome to our day two. So day two namin, inuna namin itong Ngong Ping three sixty. So, uh, marami kami pupuntahan today. See you! Oh, pre. Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Say hi!
Hi, vlog!
Hi, vlog!
<laughs> Wala nang energy.
Hi, vlog.
So yun guys, uh, we're here at uh, ano, uh, train station. Naiwanan ni David yung octopus card.
Yun, nakapila siya.
So yun, bumibili muna siya, nakapila siya guys. So kamusta ang experience pre?
Suabe.
Suwabe ba?
Suabe.
Bakit?
Grabe sa hilo.
Kahit medyo nahilo.
Panalo.
Panalo sa picture.
Salamat ha, sinama mo ako.
Si boss, chill na chill lang eh. Ops, para kay Kyrie Irving, nagsama na. So ayan guys, pabalik na siya. Pabalik na yung isa namin kasama.
Na-hold siya sa immigration.
Nawad siya sa immigration ng ano, ng train station. Ayan. Bumili siya ng one day lang.
Tapos yun, sa P W D, mas pa ba siya pumasok?
Ngayon, ngayon, P W D. Pero ito talaga, P W D talaga yan eh. Diba? P W D talaga yan. Kaya dapat talaga inaalala talaga yan.
Close talaga.
Pre, pakita mo yung P W D card mo dyan para maniwala sila.
Ako isang P W D. Oo, hindi po ako ano po.
Hindi po to. <laughs> Epileptic po yan, guys.
Hi guys, we just arrived at the Disney Resort Station, the Sunny Bay, I think. And then we're gonna walk through there and go to Disneyland and enjoy the rest of the day. Hi, vlog!
Da.
Ah, gulat.
<laughs>
Ayos ba?
Ayos, nakita namin si classmate.
Doon kami nagulat sa classmate.
Hindi mo, kabayan!
Kabayan? <laughs>
Kabayan!
Si Matt, mukha, sabi niya, mukha daw siyang Chinese.
On Chinese?
Kas, sabi ko, mukha siyang taga North Korea. <laughs> Kim Jong-un.
A few moments later.
<laughs> Naku po! Huwag na! Hindi na kami sasama!
Bakit? Ano ba una? Sabi doon, in good, hindi, ano, warning, good health.
Tingnan mo, warning.
Pasok.
Bagsak.
High blood. <laughs> Ano high blood?
Bagsak lalo.
Ano pressure?
one fifty. <laughs>
<laughs> Heart back or neck problem.
Heart, back, or neck problems. Hindi nga lang yun. I have many <laughs> problems.
<laughs> Motion sickness.
Hindi talaga, hindi kaya.
Kaya mo yan.
Wala na, basic lang yan.
Bilis lang pala.
Bilis lang mga limang ganun lang.
Ala na! Ala na ako mamaya. <laughs> Wala na ako mamaya.
Sisigaw ko lahat mamaya. Basic lang sa'yo yan mamaya, di ba? Mas mabilis kang kukunin.
Sa entrance pa lang, pumipiyok na ako. Paano ba dyan? Inom na ako ng Valium, pampakalma.
Parang kaya mo.
Anong ginawa mo? Pre, anong ginawa mo?
Inom na ako ng pampakalma.
May nagpapatanong lang, kamusta ang jacket?
Uh, speechless. <laughs>
Solo-solo tayo sa taas, ha?
Bawal ka mag-isa sa Dapat sa gitna lang.
Bakit?
Kailangan ko may kasama kasi may sasalo sa akin, tsaka pagbuhat pababa. <laughs>
Tatabi lang kita mamaya.
Hilahin nga na lang namin.
Sa gitna ako, ha.
Kinakabahan na.
Uh.
Para ako na-stroke. <laughs> Naluluha ako. Hindi ko maramdaman kung naihi ako kung paano eh. <laughs> Ayoko na. Hindi, hindi na. Hindi mo.
Ayaw nang gumalaw.
Mild stroke. Sakit.
Ano yan sa kamay mo? Di
Hindi gumagalaw na ngayon.
Round one.
<laughs> Ba't ako nga nasisigaw? Oh my God! Ang sakit ng ulo.
Banking lang yan! Banking!
Naku po!
Oo, ayan na.
Napakataas!
Ayan na.
Eh, naku po!
Round two.
Ayoko na. Para masusuka na ako.
Oo nga. Yung pabalik ang puta, yan na. Puta, yan na.
Bali wala ba? Bali wala.
Yan na yung matindi.
Round three.
Get ready.
Ina po!
Meron pa ba? Ha?